Ganun pa camera. Pero mali yan ang ginagawa ko. Tama ba itong ginagawa ko?
Oo.
Lagyan mo ng tubig. Gitna.
Tired. <laughs> Pagod na. Para maano yung calories ng kinain ko. Tara, dadaan kita ng tubig. Lalagyan kita ng tubig. Ha? Okay na to? Eh, yung kailangan mo doon? Meron na? Pwede naman ako tumulong eh. For the sake of video, Bon. For the sake of video. Ha? How much? Ngayon mo lang ba yan nakita? Not bad, di ba? Pero may kulay na. Pinawar-tawaran. Pinatawaran naman ako ng 500. Oh, nagbibenta si Auntie Amy dito, lakatan daw. Pero ba't ang tataba? Ano to, Auntie, tanim mo?
Tanim lang, kiluahan siya.
Ay, hindi siya purong lakatan. Mano iti pangkasantoy?
70 laeng ti kilo.
Oh, so ilang kilo to?
80. 80 doon sa pwesto. Pero maliliit pa.
Overripe na, Auntie. Mano oras ti pangted mo, toy?
Hindi overripe yan.
Ay, ano, natatanggal na?
70, ete, inaganon mo kasi.
Ala, inawit ko lang. Mano oras ti pangted mo itoy?
Kahit 70 yan, yung isang kilo yan.
Oh.
Tapos ito, 2 and a half.
Two and a half? Agimbento mo, Auntie Amy. Two and a half kano, oh. Posible mo ta nga two and a half daytoy.
Wen, uray kilo.
Oh.
Bilangan da jay, 1 kilo. Tapos
Apay nga ngamin ha, per piraso na ngaminan. Ne, oh.
Apay nga per piraso?
Oh, 70 daw ang 1 kilo. Wala pang 1 kilo ito.
1 kilo yan.
2, 4, 6, 8, 9.
2, 4, 6,
Awan, kurang nga 1 kilo na, tante.
1 kilo.
No kayat mo, 3 kilo aminan.
Talaga man.
Hindi, ito lang kukunin ko, garod.
Nagadu kayo?
So, ako lang ang kakain. Ah, ba't ko sila
Ramanan, pakain data ta maramanan. Tanay sa Manang Muros ko, 3 kilo mo tinala na.
Isu nga pagbalin mo ita nga 3 kilo. Imposible mo dayta nga 2 kilo and a half, 3 kilo.
Inka kilo ah, kaman agpabulag. Ti kilosan. Kaya, ammom ya nga, ti kilo, ti kilo.
Ang tamis.
Naglaklakaw. <laughs> Dakami tayo laklakaw. Alam ba't nga saurot ka pala ya? Alam ba't nga baga ka tuhin ni half na takat.
Mano nga ro dati aminan?
70 plus 175. Inta may masado ta kag panunutan. <laughs> Masado ta kag panunutan. 175 plus 70.
Oh. Sige, 175?
245.
Tuwan ata ti
245, 240.
35. Di half ka 35 da dyan.
Mas gasa mo ito, 240, nakikipagtawaran pa. Sige, dyan ka, bayaran na nga natin.
O, sige.
Ita, idisuta dyan lang sa
Bayaran natin to, 240 daw. Oh, lakatan.
Ayan.
Iyan ang 175 plus 70 ito.
Imagine, 175 na to. Dati-dati, 35 pesos lang to.
<laughs> 35 nga. Hindi ah, panahon ito.
<laughs>
Bumibili ka pa ng 15,000 na masitas, hindi nakakain yan, ha?
Ala!
Ito nakakain, marami pang benefits.
Titikman na natin tong niluto ni Maya na. Yan, oh. Oh, sarap, oh. Yan, no. Iba-ibang gulay. Yan, titikman na natin yan. Tatawagan na natin ang boys. Nakakain. Kamote, patani, okra, kalabasa, ampalaya. Ayan. Ito ang tikman natin yung luto ni Mayen. Kung papasa ba siya o hindi. Sa taste ko ha, tanungin din natin yung mga boys. Kamuta ko mga Tikman natin. Bigyan natin ng grade.
Ano?
Okay lang. Hindi siya maalat. 6 over 10. Tanungin kita pag natikman mo. Gre-grade ni Doming. Kasi, di ba, tignan natin yung hinire natin na magluluto. Tignan natin. O, sige. Grade mo. 1 out of 1 to 10, 10 is the highest. Sabi ko 6.
5.
5. 5 out of 10. Sige. Hintayin natin si Unil.
Baga mga 10.
Ah, anya, agibaga katagpaypayso. Kami ni Edgar ti maysa kadagiti nakialam nga nag-interview ti kalman. Ammo magluto ti kwa. Kunana. <laughs> Kinigtot.
Mas dao mo eh. Nga, kinigtot. Kunana pa lang, Mark.
Ay, gusto niyo naman ay.
Masam-it pay daytoy kua. Masam-it daytoy kamote.
Yeah. Nala ko mga lambong ko. Pero kayat ko mga maisagpaw. Nya, aramiden nyo, dita. Ala, araman mo na, Edgaran.
Yummy, yummy.
Haanmo pay nga karkargaan ti sili or whatever, basta tikman mong ganyan. Tapos bigyan mo ng grade.
Grade, grade na. Grade, grade na.
Grade am, 1 to 10 garud. 1 is the lowest, 10 is the highest. Nag-grade kami ken ni Domingon. Ha? Hindi, nakukuha kami.
Di ba naka-close ang timing ko?
Mano, magsabi ka ng totoo. 1 lowest, 10 highest. Mano grade mo? Gar!
10.
10? Sinungaling ka.
Sarap. Yummy na yummy.
<laughs> Pulbod. <laughs> Ti mo na to yun.
Magaling, magaling, magaling ka talaga magluto, ah.
10 na. 10 na ba sa grade mo?
Ah, okay.
Ma'am.
Oh, anong grade mo dyan sa ulam? Magsabi ka ng totoo. 1 to 10, ha?
Yes, ma'am. Ma'am, masarap. Ma'am.
Ano, bigyan mo nga ng grade 1 to 10.
Ano po, ma'am? Pang-siyam.
1 ang pinakamababa, 10 ang pinakamataas.
Siyam, ma'am.
9?
Yes, ma'am.
Uy, ang taas ng grade. Oh, hindi ka nagsisinungaling?
Hindi, ma'am.
O baka na sinasabi mo lang yan dahil nandito si Mayen.
<laughs>
9. Sige. Si ano, si Doming ang pinakamababa. Nagsasabi lang siya ng totoo. Doming, hindi nag-grade tayo. Baka masyado pang mainit.
One.